Konting forma na lang yan, pwede nang buhusan, no? Yan yung binalikan naman natin yung ginawa nila ngayon. Grabe mga bakal, oh. Good morning once again. So nandito na naman tayo sa may Biyok mga kababayan. At magbibigay na naman tayo ng panibagong update, no? So bago tayo magsimula, no, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, no, o napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa Maynila, no? So ayan po, no, at mabilis na trabaho. Kahapon ay pinuntahan natin to, wala pang bakal to. Ngayon nakikita po ninyo kung gaano kadami yung bakal na nilagay nila, oh. Pakatibay talaga, oh. Yan. So mga solusyon, no? At magandang balita mga kababayan, no? Dahil yung boss ng San Miguel, so tutulong na, no, sa pagsugpo ng baha dito sa Metro Manila, no? At wala nang problema sa gastusin. Ang problema na lang, no, kung ay sa kooperasyon, no? Hinihingi lang niya yung kooperasyon ng Metro Manila Mayors at saka MMDA Chairman. So sa gastusin, wala nang alalahanin mga kababayan, no? So aakuin na niya. Alam naman ninyo pag ang kumilos ay mapira, no? Bilyonaryo yon. At yun, umatikabong na trabaho na naman. So
Malas mo. Malas talaga ni Tingnan mo. Dito muna, paalam na sa puwet.
Ha? Ako rin, kuha ng bangag.
ba't ginaganyan pa, sir?
Ha?
Ba't ginaganyan pa?
Wow. Para pagbuhos, di siya tatagos ang gahalo doon sa baba.
Ah, ibig sabihin may siwang pala dyan.
Oo, may siwang.
Ah, lalagyan nila ng ano para pagbuhos daw hindi sisi ano mabubuhos diyan sa ano, may siwang sa ilalim. Yan yung strategy.
Buhusan lang tubig.
Ayan. So napakalaking kanal ito, no? Napakalaking drainage to. So kaya yung isang sasakyan dito. Ganun po, no?
So ito po yung patuloy na pagbibigay natin ng update dito sa may Biok, no? At ito yung solusyon ng nakikita nila, no? Itong lahat ng mga drainage, no, ay dapat linisin, no? Sabi nga ng boss ng San Miguel, no, yung mga ilog dapat rin na linisin, yung mga obstruction dapat tanggalin, no? At yun na nga, at tutulong na siya, no, kanyang kumpanya, no? At wala na daw tayong wala nang gagastusin, poproblemahin yung gobyerno. Sagot na niya lahat, no? So ganun po, no? May isang salita yung boss ng MMDA. Yan po, at tuloy-tuloy tayong nagbibigay ng update dito. Binabalik-balikan natin tong lugar na ito, no? Kasi sabi nga nung nagko-comment sa atin, no, ay kung may camera, so mapapabilis ang trabaho dahil siyempre kikita naman ninyo yung kailangan na matapos kagad itong ano na ito, proyekto na ito dahil tag-ulan na ngayon, no? Ayan. O, bumalik tayo uli dito at tinitingnan natin yung ginagawa, no? So malaking progresibo na ito nga, itong nasa tabi natin na ito ay bubuhusan na lang ito. Ayan.
Masunurin raman ta.
Ito na yung gagawin na naman nila, no? Yung pinanggalingan natin halos ano na, bubuhusan na lang yung iba, yung iba tapos ng buhusan. Yan na. Oh, tulong-tulong po sila diyan, no? Galing, oh, laki ng bakal, oh. Grabe.
Ano yan, vlogger?
Yeah. Yun doon banda, sir, bubuksan rin ninyo doon. Hanggang dito lang kayo.
Hanggang dito lang yung kanilang kontrata.
Yes, sir.
Bigas. So hanggang dito lang yung kanilang project pala, no. Ito yung likod ng ano, ito sa may pumping station.
Kaibigan mo.
Ulit lang nila ito
Ayaw mo.
Bigat yun.
Ha? Ito lang? Ito ba? Pwede nito mo kay may
Ilan may paba?
Ito lang to sa may pumping station.
430. Agad dito. Doon.
Buuin mo na yung kabila, bro, may salpak na lang.
Uwi na yun.
Iuli na yung tambol. Side nyo lang yung 430, saka na yung tambol.
Oo.
Sukatan pa natin yan.
Kaya nga. Baka natin itong ano na itambol, baka
Mamaya. Tapos, prepare nyo na rin ng gano'n, no? Yung 30 na gano'n, no? Maraming 30 doon at saka.
hindi ka na pa ganun.
Oh. Ano lang to?
Huwag na ito eh. Wala.
Ano ba yan?
Yung kaya araw banda.
130 lang yung
Wala rin.
ano ba yung sukat ng kurba nila doon?
Lepas na di ba? Button. Wala pa daw. Buhay namin to.
Buhay niyo muna yung diretsuhan na yan.
Malalaki ng mga bakal, oh. Oh. So pahaba siya. Magiging takip nito ay pahaba rin. Dito lang to sa kahabaan ng Baywalk, no? Kaya pansamantalang sarado muna yung ating Baywalk, mga kababayan, dahil binigyan daan itong paggawa ng ano na ito, no? Itong drainage na ito. Ayan, no? So nakikita naman natin na inaapura rin nila, no? Kasi mabilisan tong project na ito, no? Bago ito naibigay sa kanila yung ano na ito, ay kailangan ay yung timeline, no? Yung time na kailangan matapos agad. Kaya ito nga, puspusan yung kanilang ginagawa. Ito na lang yung hindi na pormahan at hindi na buhusan, no? Ito kasalukuyan. So siguro hanggang mamayang hapon to. Ito is maghapon silang gagawin to. Mapupurmahan na ito. Yan. So yan naman yung pumping station kung saan at hinihigop nila yung tubig at tinutulak dyan sa may dagat, no? Ayan. Ayan, kahabaan lang ng Baywalk to. Ito yung pumping station, no? Ito yung generator ginagamit nila sa pumping. So lagi nila, no? Laging nakaantabay dito, no? May mga malalaking generator sila dito.
Ayun na, ayun na.
Hirap din kasi lalaki ng bakal, no? Kikita ko naman yung anilyo pa lang ng ano ay parang 13 na. Kalaki yung bakal, hindi lang di 12, hindi 13.
Thank you for watching. Everybody. Ako'y nagtatanong ng kanya.